Walang tinda na ulam sa palengke. So, may gulay na binigay yung kapatid ko. Galing sa kanyang farm. So, wala tayong ulam. Karninas muna. Three eggs. Miswa. Siyempre, hindi makalimutan ang kape. Ito, nakakape na kaming dalawa kanina bago umalis. Ngayon, kape na naman ako. So, maghanap tayo ng gulay para dito. Gawa tabi, Piang. Gawa. Habang hindi pa maulan, kailangan natin gawa ng paraan. Oops, pinasok na pala yung sili na. Ay, pati si talong. Kasi, baka mabali, sayang eh. So, dito muna pansamantala sa kusina. Hanap tayo ng magulay. Habang relax pa yung panahon. Relax pa yung panahon. Ano doon? Meron ako nakita. Number one. Yan. Pero tingnan natin kung may mad... Kung baka hindi na siya madamay. Ano yan? Huwag ka nang tumawid dyan sa ah, saging. Hmm. Diyan ka na. Yan, balik ka dyan. So, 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 tayo ay maghanap ng bunga. Parang mayroon dito. Ayan. Bilis naman kasi tumanda. Parang Okay, pwede pa. One. Yung isa. Pwede pa rin. Ipitin sa kilikili. Para natin mapitas natin. Ayan. Yung dalawa. Ay, mukhang ano na yung isa. Mukhang delicates na ah. Yung upo ko, sa dami-daming bunga, walang nabuo dahil maraming kalaban. Ayan o, daming bunga. Ayan, may panibago na naman. Hmm. Tingnan mo, nasira lang. Oh, dami na naman. Bahala kayo kung di nyo makita. Basta marami pa. Kaya lang nasira na yung iba. Hindi ko magets. Dami kasing mga hayop-hayupan na maliliit. Yan o. Hanggang ganyan lang siya kasi oh, kinakain. Hindi pa dumating yung ano ko order ko. So wala nang bunga taas taas. Wala na. Pwede na yan. Ay, kalimutan ko naman bumili ng magic sarap. Binaga. Ganda. Kaya lang matanda na. So, ayan na nga. Kunin ko na lang tong isa.
Yan. Kasi sayang din to pag tumanda, wala siyang kasama. So, sino nakakaalam ng puno na ta? Ne, ne, ne. Ne, ne, ne. Ay, ay, ay. Ay, bunga na siya. Yung mga hindi napansin. Hmm. Yung mga hindi napansin na bunga. Laglag kasi yung iba eh. First time nagbunga. Tino, sana wag ka nang dumaan dito sa amin. Lumayas ka na. Pumunta ka na doon sa ibang bansa.